Kinasuhan na po ang pulis na aksidenteng nabaril ang isang binatilyo sa oplansita dyan sa may Rodriguez, Rizal. Kinilalang biktima na si John Francis Ompad alias Kulod na nagtamo ng tama ng bala ng baril sa kanyang tiyan. Sa interview ng R M N Manila, sinabi ni Lieutenant Colonel Ruben Piquero, hepe ng Rodriguez Rizal, nakapiit na po ang mga sospek na sina Police Corporal Arnolfo Sabilio na nakatalaga sa Community Precinct five ng Rodriguez Municipal Police Station at ang sibilyan na si Jeffrey Baguio ng Pasig City.
We immediately effected the arrest doon sa pulis natin after the determination that uh, he was the one responsible in the killing of the victim, si John Francis, no?
John Francis Ompad.
We took immediate action, in-increase natin kasama yung kanyang backrider, no? Uh, at uh, uh, sa ngayon, ma'am, ay nakadetain po siya dito sa ating uh, custodial facilities po.
Batay sa investigasyon, August nineteen ng hating gabi, nang paputukan ni Sabilio ang kapatid ng biktima na si John Ace Ompad nang hindi huminto matapos parahin sa checkpoint. Dahil dito'y hinabol ng pulis at uh, kasamahan nito si John Ace at pinaputukan pero aksidenteng tinamaan sa tiyan si John Francis na kalalabas lang ng kanilang bahay. Giit ni Piquero, marami silang nasilip na mali sa nangyari, lalo't hindi nakauniforme at nakainom pa etong si Sabilio at ang kasama nito.